Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoo'y naghari na, ang damit niya'y maharlika. Minsan sinusukat ang pagkatao ng kapwa sa paraan ng kanyang pananamit. Maayos ba ang suot o ito'y gula-gulanit? Ano man ang kanyang kasuotan, maaaring ganon din ang katauhan. Kung ano ang makikita sa labas, marahil ayon din ang nasa kaloobang hindi maibulalas. Sa ganitong pagtingin, kailangan ng pag-iingat. Hindi naman kailangang husgahan ang aklat dahil lamang sa pabalat. Walang nakakaalam ng tunay na kalagayan sa pamamagitan lamang ng saplot sa katawan. Baka naman ang tao ay nalilinlang na sa panahong makabago, ang lahat ng maganda ang nais lamang ipakita. Masasarap na pagkain, lugar na pinupuntahan, mamahaling mga kagamitan, kasiyahan sa piling ng mga kaibigan. Lahat ng ito sa mga modernong kagamitan ng komunikasyon madalas makita. Mga larawan ay kay dami, tumatawag ng pansin ng iba. Lunod na ang tao sa aliw na nagpapamanhid. Kailangang matanaw ng kapwa, kailangan niyang sarili ipakita. Mula sa umaga hanggang sa lalim ng gabi, nag-iisip, nagmumuni-muni, anong larawan ang itatanghal upang ako ay mapansin at sa akin ay may mabuting masabi. Unti-unti nang nahihiwalay ang tao sa totoong katauhan, sapagkat sa araw-araw ang mahalaga ay panglabas lamang. Anong tingin mo sa akin? Ako ba'y iyong nagustuhan? Magbigay naman ng komentong maganda upang ako ay lumigaya. Hindi baga ang tunay na ako at ikaw ay matatagpuan hindi sa labas kundi sa kalooban. Kung anong laman ng damdamin, iyon din ang katotohanang pinagnanasahan. Sa kalooban ng tao ay isang hubad na katotohanan ang ating malalaman. Sabi nga ni Jesus, anumang mula sa labas ay hindi nagpapadumi sa katauhan. Bagkus mula sa puso nagmumula ang maruruming kasalanan. Ang Diyos natin ay tumitingin hindi sa panglabas na anyo. Ang kanyang minamasdan ay ang laman ng puso. Doon niya sinusukat kung sino ang tunay na tayo. Mababang kaloobang may takot sa Maykapal, kanyang kaluguran at malapit sa kanyang puso.
Kung ating titignan si Kristo na pinapahirapan, marumi at maraming sugat, may punit-punit na kasuotan. Dumating din ang oras na siya ay hinubaran upang ipakita sa mundo ang karumal-dumal na karukhaan. Sa mata ng mundo, ito ay kabiguan. Siya ay kinutya at pinagtawanan. Sa larawan ni Jesus, siya ay sinukat, isang anluwaging dukha, walang dangal na maipapakita. Ngunit ang totoo, ang nahubarang Mesiyas ay naghahayag, tunay na larawan ng tao na sa kasalanan ay nabihag. Nilalang na walang saplot at balot ng kadustaan, tulad ng kahubaran dulot ng sinaunang kasalanan. Ang mga unang tao ay nagtago sa hardin dahil daw sila'y walang suot, wala man lamang maitatabing. Tanong ng Maykapal, bakit kayo nagtatago? Kasi po kami ay hubad at sa kahihiyan sumusuko. Kung ating lilimiin, hinubad ng Mesiyas ang dangal ng pagiging Diyos upang kunin sa kanyang sarili kahubaran ng sangkatauhan at tayo'y matubos. Ito ay isang uri ng pag-ibig na tanging Diyos ang may gawa. Hubad siya upang bihisan muli ang tao ng karangalan bilang mahal na nilikha. Batid ng Diyos ang ating kalagayan. Nalalaman niya ang laman ng ating damdamin. Sa kahihiyan ng kasalanan, anak niya ang nagbayad, namatay at nailibing, ngunit muling nabuhay upang muli tayong likhain. Sa muling pagkabuhay, si Kristo ay nagniningning. Damit ng kamatayan, hinubad na, sa libingan na ibilin. Ang awit na ito ay isang propesiya. Ang Panginoon sa kamatayan ay naghari na, ang damit niya'y maharlika. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.